Anong gagawin natin? Napatay natin yung katulong natin. Ha? Anong ginawa mo? Ha?
Ate, hindi ako.
Anong hindi ikaw? Hindi rin ako! Nakakita mo to? Ha? Ito. Itago mo yan. Wala akong na ebidensya. Itago yan! Bilis! Bilis!
Ate, ate.
Bilisan mo! Sige na dyan! Ano ba? Luding! Patay na pala siya. Kinakabahan ako na po.
Wala kang awa. Pinatay mo ako! Ikaw ang pumatay sa akin. Kaya maghihiganti ako! Susundan kita hanggang saan ka man pumunta.
Hindi ka totoo! Hindi ka totoo! Hindi ka totoo! Totoo! Hindi ka totoo! Kapatid ko, nasan ka?
Papatayin kita.
Wag!
Humanda ka sa akin. Papatayin kita! <laughs>
Wag! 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 Wag!